Ito na guys, yung dive two namin. At surahan ang unang nagpakita. Ayun, sa pole. Nakawala pa. Lumabo na. Hindi na makita. Puntahan ko dito sa kabila, baka may butas. Walang butas dito. Balikan ko sa dati. Sigurado andito lang yon. Butat malinaw-linaw na. Na andito. Butat hindi pa nakakaalis. Ayan, sa pole. May ihawin na ang inakay ko. Dalawa ang inakay ko. Sana makakuha pa para tag-isa sila. Sana may mga bagong tabing kulambutan dito. Oops! May puti. Uy, pugita! Malaki! Susurusungkitin ko para lumabas. Dito kami nahirapan ni Kasyokoy. Matagal naming kasusungkit. Hindi nalabas. Kahit galamay lang sana maglabas. Kaya lang ayaw talaga. Kaya pala hindi nalabas at patay na. Kasusungkit namin, tinamaan yung parting utak.
Siguro nasa isang oras kami dito bago namin nakuha. Ayun, manok. Hamal na manok ito at naandyan na naman. Hanggang sa inop ko muna ang camera ko dito. Dinukot na lang namin ni Kasyokoy. At patay na pala. Hindi nakakalabas at yung mga galamay nakasuot sa mga butas na maliliit. Ito, sinimula na ni Kasyokoy na dukutin. Natsambahan pala yung gitikan, kaya namatay. Kaya hindi na siya makalabas. At ito, nailabas na namin yung ulo. Si Kasyokoy yung naghahawak sa pugita. Inisa-isa ko naman yung mga galamay at mga nakasuot sa butas. Kaya hindi madala dito sa labas. Ito, nadala na. Sobrang laki pala nito. Kung hindi pa namin pinagtulungan, hindi maiilabas sa butas. Delikadong ma-reject ito. Naglabasan ang tinta. Ibig sabihin, tinamaan ng pana. Kaya ingat na ingat kami pag nahuli nito. Pag may tama ng pana, reject na. Malimang kiluhin ito sa estimate ko. Ang ulo, malaki pa sa ulo ng bata. Matagal namin bago makuha. Sigurado naman ang mga basher ko sa Facebook, malabasan na naman. Buti dito sa YouTube, wala akong basher. Mabait ang viewers ko dito sa YouTube. At dito napansin ko yung camera ko, unti-unti na namang lumalabo. Ito ang camera ni Kasyokoy. Nagpapawis na sa sobrang lamig ng tubig. Ang video niya, malabo rin ang mga kuha. At ito naman ang camera ko. Mas malala ang pawis nitong camera ko. Halos hindi na makakita yung mata. <laughs> Dapat pala may dala akong towel, pamunas ng pawis. Ngayon lang ito nangyari na nagpawis sa mga camera namin sa sobrang lamig ng tubig. Sana may pugita pa. At dito may napansin akong sumuot na isda. Dito ko puntahan sa kabila. Andon! Ayun, sa pool. Kurisan ito kung tawagin dito. Presyong kanuping din ito. Sa lasa, hindi sila maglalayo.
Dandahan lang tayo ng langoy para walang malampasan na isda. Ops! Pugita! Andito pa! Wow! Isang bato, dalawang pugita ang nakatira. Minsan lang ito mangyari. Siniswerte kami ngayon. Palabasin ko muna ito. Tag-isa kami ni Kasyokoy na palalabasin. Ayun, aso. Ay, hamal na aso ito na andito din. Wow, malaki! Panain ko na agad. Reject na kung reject. Haya! Ay, hamal na aso ito. May manok na nga, nakisali pa ang aso. Hayo! Baka makakagat. Mahal pa naman ang torok. Ito yung isa, pinapalabas ni Kasyokoy. Parehong malaki. Ayan, palabas na. Malaki rin. Hindi mababa ng tatlong kilo ang isang piraso nito. Nagbuga ng tinta. Panain mo na agad, Kasyokoy. At yung mga basher ko sa Facebook nakatiringin, baka ibas tayo. Baka sabihan naman akong bubo at tanga. Sige na, akong bahala. Panain mo na. Yan. Pana-panain mo na yan. Reject na kung reject. Pasuot na sa ilalim ng corals. Tumago na. Ang pana ni Kasyokoy walang sima. Hindi tulad doon sa akin, isang pana lang. Dala ka agad. Huwag mo nang palabasin, pana-panain mo na. Sigurado na naman ako nito. Panain mo na! Yan! Sige! Huwag kang matakot na ma-reject. At oh, nakatiringin ang basher sa Facebook. Iniingatan ni Kasyokoy na tamaan yung parting tinta. Pag tinamaan kasi, kakalat sa tama ng pana yung tinta, reject. Sige na, pana-panain mo na. Huwag ka na matakot na ma-reject.
Natagalan tuloy si Kasyukoy. Sa lahat nga palang basher ko sa Facebook, nagpapasalamat ako. At kahit binabas ninyo ako, na andyan pa rin kayo. Kung sa English, kwartang linaw rin at dagdag rin kayo sa pandurudugtong. Kaya maraming salamat sa lahat ng mga basher ko sa Facebook. Napagod si Kasyukoy. Nagpapahinga sa corals. Thank you Lord at pinaswerte mo kami ngayon. Bihira lang ang ganitong pangyayari. Nasa isang bato, dalawang malaking pugita ang nakatira. Labo-labuhin mo na Kasyukoy! At oh, sigurado na naman ako dito. Buti dito sa YouTube at mabait ang mga viewers ko. May nabas man kaya lang bihira. Shoutout nga pala sa lahat ng mga viewers ko sa YouTube. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Hindi na si Kasyukoy makagalaw. <laughs> Nahihirapan sa isang pugita. <laughs> Sige, huwag ka na maalangan na ma-reject. Malaking bagay kasi guys. Ang kilo ng pugita dito, two hundred. Kapag na-reject, seventy na lang ang kilo. Amal na manok man ito at sabay-sabay man. Andyan pa. Hindi lamang ako pagbigyan. Ano Kasyukoy, okay ka lang dyan? Tiyagaan mo lang yan ang pana, makukuha mo din yan. <laughs> Hirap na hirap si Kasyukoy. <laughs> Mahina na yan, kulay puti na. Siya nga pala guys, Kasyukoy Vlog ang channel nitong kasama ko. Pakisuporta man tabi. Hayaan mo na yan. Kahit buhay pa, ilagay mo na sa silo mo. Sana may mga kasama pa itong pugita. Ops, surahan. Nakatalikod, yari ka. Ayun, sapol. Ayos, tag-isa na ang inakay ko. Sana maka huli pa. Para doon naman sa ina ng inakay ko. Mahigit isang kilohin ito sa estimate ko. Hanap ulit tayo.
Hoy, kulambutan! Malaki! Kwartang linaw ka. Ayun, gitik! Thank you, Lord. At may pugita na, may kulambutan pa. Malaki ito. Hindi ito mababa ng tatlong kilo sa estimate ko. Ikot-ikutin ko lang at baka may kaasawa pa. Hoy, kulambutan uli! At malaki rin! Yari ka. Natalikod sa akin. Ayun, sapul. Wow, laki! Mas malaki ito dun sa unang napana. Thank you ulit, Lord, at nadagdagan pa ang kulambutan. Sigurado na ang pandurudugtong namin ito. Ito yung spot na pinuntahan namin nung nakaraan, na malapit lang sa isla. Yung nakarami rin kaming kulambutan. Sana meron pa. Meron pa nga, manok. Ay hamal yan. Ito, surahan. Ayun, sapol. Para naman ito sa ina ng inakay ko. Kaya lang maliit yung napapunta sa ina ng inakay ko. <laughs> Madagdagan pa sana ang kulambutan. Oops, ahas dagat. Ayun, sapol. Ito guys, ang kilalang tawag dito, ubod. Hindi siya makapunit. Tinamaan kasi sa parteng gitna ng ulo. Hindi siya makaporma. Nasamaan kasi ng tama. Masarap dito, ginagataan. Tapos kargado sa siling labuyo. At may mas masarap pa dito. Dinadaing. Napakasarap nito sa daing. Sa bagay, lahat man ng daing masarap. Lalo na yung daing na ibababad muna sa suka bago ibilad. Ang kagandahan ng binababad muna sa suka bago ibilad, hindi linalangaw. May nadapo man na langaw, kaya lang naalis din. Ano pa kaya ang sunod nating makikita? Hoy, kulambutan! Good size na ito. Mailap! Ikutan ko sa parteng likod para umamo. Ito, umamo na. Ayun! Gitik!
Yun lang. Ayaw bitawan yung bato. Kahit gitik na, nakahawak pa rin sa bato. Ay, bahala kang manok ka. Ang kulit mo. Galing kumapit. Kahit patay na, nakakapit pa sa bato. At dinala pa ang bato. Ngayon lang ako nakaengkwentro ng ganito. Patay na, nakahawak pa sa bato. Kahit anong hila ko, ayaw bumitaw. Pinapahirapan ako nito. <laughs> Ayaw talaga. Damputin ko na lang. Bigla kong hilahin sa bato. Ayaw pa rin. Kung hindi ko pa inisa-isa yung galamay, hindi mabitaw. Thank you ulit, Lord, at dagdagan pa. Hanap ulit tayo at baka meron pa. Ops, matangkuhaw. Mailap. Ayun, sa pol ang bato ay hamal yan. Umilag. Kasauli. Ayan, tinamaan din. Matangkuhaw or burakat kung tawagin dito. At ito, matangkuhaw pa. Ayun, sa pol. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood. Baka abutin pa yun ng five kilos. Laki ang ulo. Ayos mo yun, pugita. Eh, dalawang magkalapit lang. Isang bato, dalawang malaking pugita. Ang laki yan. Yan mababa ng tatlong kilo. Yan ang pinakamalaki. Ang natagalan tayo, yung dinukot natin. Oh, yun, sa ulo pa lang. Oh, yeah. Baka mag-abot pa yung five kilos. Yeah, laki. Ulo lang yan. Nico, parang ulo na ng tao. Mabuti at nakaswerte sa pangalawang dive. Ang dalawang X L, paano ako ngayon?
Kwartang linaw na yan. Sigurado na naman ang pandurodogtong. Ito na guys, nahuli namin sa dalawang dive kagabi.
Baday pa kayo mamaya.
Ito lang yung pantimbang na isda, kaunti.
Quatro.
Hindi, four kilo.
Big.
Thank you.
Quatro.
Patapakan mo dyan yung ginto.
Patang.
<laughs>
Ay, nananaba ka.
Ha?
Iba talaga pag ano ang buhay, ano?
Hindi kaya manabas puro tulog kain ng alam.
Hindi man ako na, ano ay.
Yung tinta mo pala oh.
Puta, mag-jogging-jogging ka.
<laughs> Tinta mo. <laughs>
Mag-jogging-jogging ka, baka mapares ka kay ano, bahaw. Ay.
Oo ah.
Sobra na sa jogging.
Ah, high blood na kakakain tulog.
Ito, tingnan daw natin isang yan. Kung tama estimate ko ang limang kilo.
Niya, reject yan.
Hindi nga namin na
Shit!
Oh, reject, may tama ng pana.
Tama.
Anim na kilo yan.
Ha?
May kasama yan yung
Mga anim yan.
talaga na kami naghihilang.
four, ay ano, five kilo.
talaga walang na ano.
five uno.
Oh, tama nga oh.
Ilan?
Cinco
Cinco
five uno.
uno nga.
uno.
Oh, ay tama yung estimate ko.
Ay, sa iyo ay five.
Sabi mo kaya lampas, lampas limang kilo, di singko uno.
Lampas.
So, five uno. Estimate ko lima, limang kilo. Akala ko magkakaabuno ako.
O ito, wala pang ano, hindi ko reject.
<laughs> Wala yan.
Ano mo din?
Layan.
Baka kurutin mo man.
Yan lang talaga isang yan.
O ito, ilan?
Isang dinukot namin yun ay.
Ilan ito?
Quatruan yan.
Ay nga.
Katuruan yan.
Inay, five kilo din ito.
Da.
Ay, <laughs> four four.
Kwatro-kwatro, lalaki talaga.
Yung isa lang ang
Ito guys, hinahanapan ng tama ng pana. Buti at hindi napansin yung mga pana ni Kasyokoy.
ay na, pagkatapos na
<laughs> At kung napansin, reject sana.
Ay talaga pag nakapitan talaga yan.
Oh, malakas yan.
Pag nakapit ka siya, niya.
At ito yung pinana ko, hinahanapan rin. Hindi rin napansin yung pinana ko. <laughs> Isa lang ang reject, yung dinukot namin sa butas. Oh,
kita na.
Makita mo yung timbang.
ilan? Tatlong piraso, ilan?
Onse City.
Onse siyete, tatlong piraso.
Dinali-dali ng kasama niya.
Ali.
Bumitaw ng kulang ano, kanila.
Kwartang linaw na.
Dito muna. Ito natin ilagay.
Kung wala ngang pugita at kulambutan,
Lubi. Ay, ala isda.
hindi makakabawi sa puhunan.
Panibagong vlog ka na naman yan.
Ito guys, yung kita namin sa dalawang dive kagabi,
Mali, malibang-libang naman ako.
five thousand two hundred twenty-nine. Ayun, may panibago naman pandurdugtong. Thank you kay Lord.